To this vlog guys, ayan, magluluto kami ng isda. Ayan, sasabawan namin ng isda guys. Ayan, naglalabo tuloy guys, gawa sa ano, sa usok. Ayan guys, oh. So, kukunin ko na yung isda guys. So ayan yung ating isda guys na sasabawan. So ilalagay na natin isa-isa guys yung mga isda guys ano. Ayan oh, napaka ano talaga niyan guys, napakalabas talaga guys. Napakasariwa talaga yung isda na yan guys. Oo guys. So lisod kay mag-vlog guys kay ikaw rang usa no, kay wa kay mag way magbibideo sa imuha guys. Oh, dara guys oh. Dagko kay ng mga isda guys. O di ba? Oh, nalunod na. So ato na lang huwato na guys ug mubukal ato isa nang takuban. Okay. So guys, i-check na natin guys kung nimbukal na. So ayan guys, medyo nag-start na siyang mubukal guys ano. So ang atong mga lamas diyan guys, kompleto kayo na guys, na sibuyas, sili ug kamatis guys. So wala na akong ipakita ganiha guys no ang uh, mga lamas ganiha. So ako na lang ingon ang mga lamas guys. So naingon na nako guys. So timplahan guys. So ato isang takuban. Aning ubang mga ingredients guys, so yung atong bitsin, ang atong nagpapasarap ang ginisa mix na sampalok. Okay. So So ato lang i-check guys kung nimbukal na. So grabe ng bukala guys oh. Hala. Ayan, grabe ng bukala guys. So magtimpla na ta guys. Asin oh. O darang asin. So ato lang i-estimate guys kung kung unsa kadaghan sa asin nga atong ibutang no. Para para dili parat. Atong butang nga gamay. So kasunod na ang bitsin. Oh, lisura ni mag-video guys. So nga wati <laughs> taga video wala wati ta videographer guys. Ta, kita lang yung nag-inusara guys. So ibutang na ang bitsin guys. Oh. Alright. Then atong tilawan ang sabaw. Mm, tamis-tamis jud ang sabaw guys kay fresh man kay ng isda guys. So atong takuban kay ato nang isunod ang sinigang mix sa sampalok. Okay. So ato nang i-check guys. So ato nang i-check guys kay ato nang ibutang after natin nga matimplahan ano. So isunod na nato ang sunod na dayon nato ni ang hmm, pampaaslom sa sabaw guys. Ang sinigang mix sa sampalok. So ato ni siyang imikos-mikos na guys. O di ba? Namikos na, na-mix na yung ano sinigang mix sa sampalok sa sabaw. So ato na siyang timplahan. Mm, grabing lamia guys. Lami kay guys ang atong luto karon guys. So guys, ito na nga ang ating nilutong tinuwa. <laughs> Ayan na guys oh. Oh, di ba? So mga una ta guys. Yan na ang kating ko ano prito gahapon pa ni guys. So ako nang kaunon guys. And then yung ating syempre ang atong kanon guys oh nga bahaw. Ako gining kaunon din ako ni ilabay guys kay anugon guys.
So ayan na nga guys, kakain na tayo guys. Ayan. So ayan na. Tarong na ba ta? So ayan na nga guys, kakain na tayo guys. Bago tang ligo guys ang atong kuano. Ang atong isda nga pinirito. So mangaon na ta guys ang atong kanon nga bahaw guys. Di nato ni ilabay guys kay ano kung kaini guys. O di ba? So bago tayo mag-start sa ato ang vlog guys, mag-pray muna tayo guys. So, so yun na nga guys, tapos na tayo mag-pray kaya mukaon na ta guys. Mm, lami kay guys. Kaya. Magkinamot ko guys kay Magkinamot lang ko guys kay limpyo na akong kamot nang hunaw na ko no. Mm. Nanghunaw na ko sa tubig sa kanal. <laughs> Hindi, joke lang, ipag ipakatawa lang tano. Grabe ang isda guys oh. Mm. Abi niyo guys, maong sagana mi sa isda ka, sa sa matag adlaw guys kay ano. Ang ako kasing ang akong pag-umangkon, ang business niya ay isda. Isda ang iyang business guys. So kada adlaw may dala siyang isda. Mm. Lami. Mm, di ba? Ato ning kamuto lang guys, atong imikos-mikos ni guys nya. Ang sili ang atong paboritong sili guys oh. Mm. Nana ba? Lami kaayo. Oh, di ba? Kaya na to eh. Higutag sabaw. Hala, grabe lami ah guys sa sabaw. Mm, makaingon ka nga. Lami oy. <laughs> Mia oy. Makaingon ka mia oy. Nana ba? Nana sa Bisaya. Ngaon tayo guys. Mm. Mm. Dalawang piraso lang yata yun, Bing. Ayan, ang atong prito. Gitawag ko sa akong pa, pag-umangkon, guys. Si, ano, si Bingbing. Atong pritong isda. Ako na siyang lanlanon. Mm. Lanlanon ako na siya, guys. Mm. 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 Lami pa siya kay bisag hang.
Basa.
Lami kay kay hang.
Ano Sabaw.
So ina lang ang mga sudan sa probinsya guys, pampobre lang ta, pampobre lang gini ang sudan guys no. Kay pobre mami, so di mami dili man ko dato, pobre lang ko or ordinaryong tao lang ko guys, dili ko dato ha. O ina ina lang gini ang sudan guys sa matag adlaw guys. Mm.
Ano yun sa Tagalog?
Mahirap.
Ah. Ganda nung ano ng sabaw eh.
Tambok kayong isda guys, grabe. Sobrang tambok. Grabe oh, ang unod niya guys oh, bangga kayo guys. Hmm, kita ba? Hmm. Oh, di ba? Oh, di ba? Hmm. Lami kaayo. Higop sabaw. Hmm. Grabe lami kayo siya guys. And then ang atong prito guys oh. Hmm. Murag murag ako lang ginagkaon sa sa prito guys kay ang among mga kaubanan diri guys no. Kung ano kayo sila murag di na sila ganahan mokaon mga inani. Basta ma ugmaa na gani, di na di, di, di na sila ganahan mokaon guys. So ako na tagkaon guys. Basta mabahaw na yung prito, di na sila ganahan kay ug mabahaw na pud gani ang prito guys, wala puy kanang murag wala puy lami pud ba. Yan siya utanan, no? Lami po ni siya utanan. Pero sa kuha bisag mabahaw ang prito, lami lami am lang gihapon ko guys, akong kaunon. Ako'y tagkaon sa mga bahaw. <laughs> Mga akong naong nga mura nagbahaw. Ako'y tigkaon sa mga bahaw diri guys. Ang ako mga pagumangkon, di sila mga una. Kay gusto na yung init pa ba, yung bagong luto talaga. So, ako ang tagkaon. So, ako ang tagkaon guys. Mm. Kaya, ano ko na pag ilabay? Mm. Di ba gahapon raman ni giluto niya, ano, ano ko ilabay uy. Nya sa sa ang kuan garon ang mga paliton grabe nang kuan na mahal. Nya mo lang ilabay. Uy, dili pwede uy. <laughs> Atong kaunon uy. Kay hanugon kaayo. <laughs> Dili pwede ilabay. Ako may mukaon, ako'y tagkaon. Di ba? Kaluoy sa Ginoo bisag tagkaon ko sa bahaw baskog atong lawas guys. Kaluoy po sa Ginoo. Pero dili pud pero dili dili pero, pero dili pud permanenteng bahaw atong kaunon guys. <laughs> Siyempre mukaon po tag dili bahaw.
Hmm. Mm, di ba? Ayan guys, ang tawag na ni sa Quezon Province nga isda, kining isda guys is espada guys. Ayan guys, kung anong tawag sa inyo nito, kung anong tawag sa inyo nito guys, paki-comment lang sa comment section guys para mahibaw-an ako kung unsay tawag sa inyo ha, inaning klasehang isda. Kaya ang tawag din sa Quezon Province ay espada.
Espada ba yan?
Hmm. Espada ni siya guys ang tawag dire. Alam ko na kung anong tawag niya sa inyo sa, sa ibang lugar o sa Bisaya.
Saan mo binili tong mic mo na to?
Bigay ni ano ni Tita Melby mo. Galing ano? Galing Saudi. Binigay sa akin. Hmm.
Mo ba kaya?
Lami. Sabaw. Hmm. Hmm. Kit-kit. <laughs> Kit-kit na ito guys. Hmm. Hmm.